Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Laging masaya ang iyong aura pag nananalo, basta huwag ka magbabalato ng walang makakakuha ng oras mong swerte.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:40 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula at sa player na masyadong mabango ang amoy dahil sila ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:20 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Dilaw na kulay ang dapat na iyong iiwasan dahil mabibigyan ka ng ikakatalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikakatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para sa ikatatalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang 8:00 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ang iiwasan mong kulay ay pula dahil magbibigay sa iyo para mamalasin ka kagad at matatalo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 ng gabi, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange, dahil pwede kang matalo o kukuhanan ka kagad ng oras mong buenas. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Pulang kulay ay iiwasan mo at player na masyadong matangos ang ilong magbibigay sa iyo ng kamalasan. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 2:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:35 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 2:45 ng hapon may ikakatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green at sa player na masyadong masalita ng kabastusan, at nagmumura dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 2 hanggang alas 5:30 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 57 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na namahusay magsalita, ng kay abangan dahil kukuhanan ka ng oras na buenas, at sa kulay silver.